Ito yung unang random tulong sa 2021. Ngayong taon, buena mano. Sabi nga ng mga matatanda, ulitin ko, nasabi ko na ito last year, kapag sa unang-unang pasok na araw ng bagong taon, kayo nakatanggap ng biyaya, aba, ala eh, tuloy-tuloy hanggang sa katapusan ng taon, punong-puno kayo ng biyaya. Kaya, kung sino man matatawagan namin ngayon, swerte mo! Pasok! Yumi and Yuki! Sa ating random tulong sa 2021. Sige, pagulungin mo na mga yan. Tingnan natin sino ba ang maswerteng seswertehin sa buong taon ng 2021 kung pagbabasehan natin sinasabi ng mga tatanda. Pero ang sigurado ako, merong maswerte ngayong araw na ito. At sino yan? Okay, pindot. Anong pangalan?
Flor, Idol.
Flor! Flor! Tawagan na si Ma'am Flor. Tingnan ko, tumutugma ba yung mga numero? Okay, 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 and okay. Go! Tingnan natin kung ito bang si Flor gising na. Baka eh, may hangover pa ito. Baka madaling araw na ito natulog. Hopefully, gising na siya kasi.
Hello po.
Happy New Year!
Happy New Year!
Taga saan po kayo, Ma'am Flor?
Ah, taga Rizal po.
Saan po?
Sa Morong Rizal.
Morong Rizal! Magandang umaga.
Opo.
Happy New Year sa mga taga Morong Rizal.
Ah, magandang umaga po, Sir Raffy Tulfo. Happy New Year!
Happy New Year, ma'am. Isang tanong lang. Ano po yung inyong New Year's resolution?
Ano, sir, siyempre po ako po marami po sa yung man lang po mabigyan nanay ko ng pang-maintenance ng gamot. Tapos po ay konting handaan po.
Okay, yan yung New Year's resolution nyo. Eh, wish yan eh. <laughs> Parang Christmas wish.
Ay, po, ay, ano po, sana po ano mga po ay magkaroon ng maayos na hanap buhay.
Ah, okay. Magkaroon ng maayos na hanap buhay. Eh, 5,000, okay na ba yan?
Okay naman po, sir.
Ah, okay. Ano po yung paboritong manok ng bayan?
Uling rooster. Sobrang sarap. Ah, ano?
Pasensya.
Pasensya na.
Ayun. Okay, dahil dyan meron kang 5,000 pesos plus uling roasted.
Salamat po, Sir Raffy.
Oh, di ba? Okay, 10,000 pesos ang matatanggap ng nagpadala ng video pero nanonood. Pag sinagot ang tawag, kailangan ang bungad agad, nanonood ako! Para makatanggap ka ng 10,000 pesos galing sa SOSI. Napakasosyal. SOSI. Ascorbic acid.
Ha? Non-acidic yan from ATC. Pero, hindi po social ito pagdating sa presyo. Pangmasa po ito. Affordable po sa lahat. 350 lang po per capsule. Pero, punong-puno po pagdating sa proteksyon para sa inyo pong immune system. Yan po yung SOSI. Okay? Ascorbic acid ng vitamin C. Okay. Tawag na tayo. 10,000 pesos. Anong panggap?
Ma'am, nirereklamo po sila sa barangay dahil maingay.
Maingay. Yes. Of course. Sige, tawagan. Maingay. Nagreklamo kayo. Pinapabarangay.
Hello?
Hello?
Hello po.
Hello, may nagrereklamo po sa inyo, maingay daw ho kayo.
Hello? Pero <laughs> nanonood po ako, Idol.
Yes! Yan sinasabi ko. Talagang buena mano! Panood natin yung kanyang video.
Humihingi po ako ng tulong kasi wala po wheelchair ang asawa ko. Sira na po ito na konting tulong po, panggamot po ng aking mister, stroke po siya. Salamat po.
Okay, si ma'am ay taga Biñan, Laguna. Ma'am, darating na po dyan mamaya before 3 p.m.
Opo, ma'am. Opo.
ang inyo pong 10,000 pesos. Congratulations po, ma'am.
Thank you, thank you po, sir.
Happy New Year po, madam. God bless. Okay. At ngayon naman, level up tayo from 10 to 15. Ha? Hatid pa rin po ng SOSI. Yan. Sosyal na sosyal. Vitamin C, 500 milligrams, ascorbic acid, pero pangmasa at hindi po ito sosyal dahil murang-mura. Pero, ngunit, pagdating po sa pag-boost ng inyong immune system, siksik liglig. Okay. Dahil agad, 15,000. 15,000 pesos. Sosi. Sosi ng ATC.
You have dialed is either unattended
Oh!
May isa pa po siyang number.
or out of coverage area.
May isa pang number.
Please try your
Mabibili sa lahat ng butika ang Sosi Vitamin C. Taga saan ba to? Oh, okay. Sige. Okay. Anong panggap ulit? Bahala na kayo. Ano? Anong panggap?
Papabarangay po sila, maingay sila.
Maingay, maingay, maingay. Oo nga. Baka ka...
Hello?
Hello po. Good morning po.
Kanina madilim.
Hello? Ang ingay-ingay nyo, papabarangay ko na kayo eh.
Hello po, ma'am. Good morning po. <laughs> Nanonood po ako, ma'am.
Yes! Aba! 2 in a row! Panalo! Panoorin natin yung kanyang video.
Ako po si Regine Manicar, o taga Ormoc City, Leyte. At ako po ay isang dating OFW na minaltrato ng amo sa Saudi Arabia, Riyadh. Ngayon po sana, Sir Raffy, ako po ay hingi ng tulong sa inyo dahil po dito sa aking hospital bill. Hindi po kasi namin nabayaran lahat dahil po sa laki ng bill ko po. Ako po kasi ay nadisgrasya sa motor. Nabali po itong kanang kamay ko po sa Idol Sir Raffy. Ito po siya. Nilagyan po nila ng bakal sa taas para po hindi magalaw yung bali ko po. Sana po matulungan niyo po ako.
Okay. Ma'am Regine ng Purok 5, Barangay Bagong Buhay, Ormoc City, Leyte. Bago po mag-3 p.m., darating na po sa inyo ang 15,000 pesos. Congratulations po.
Thank you po, sir. Maraming salamat po.
At meron tayong accomplishment report.
Hello po, magandang araw po si Raffy. Nakuha na po namin ang napalunan namin. Ito po yung grocery. At mamaya po, bibili po kami ng materialis para po sa bahay. Maraming maraming po talagang salamat. At maraming salamat po din sa ATC, Susi, pampalakas ng resistensya sa panahon ng pandemya po. Maraming salamat po, Sir Raffy. Sana po maraming matulungan yung katulad ko. At more power po. Merry Christmas and mabuhay po kayo. Salamat.
At sa mga gustong sumali, paano ba yan, Chiang Mark?
Yes, Idol, mga kapatid, bagong taon kaya bagong pag-asa rin ang ibibigay natin sa ating mga kapatid, ha? Kaya mga kapatid, ihanda na ang mga pang-screenshot dahil ito lamang ang garantisadong paraan para makasali kayo sa tulong ni Idol. Sa pamamagitan ng cellphone video ay pakilala ang sarili at ikwento kung bakit karapat dapat kayong makatanggap ng tulong mula kay Idol Raffy. Isend ang video kasama niyong contact number sa Raffy Tulfo in Action Facebook page o kaya naman sa raffytulfoinaction@gmail.com. I-like at i-share ang Facebook pages ng 1PH at Raffy Tulfo in Action at syempre, tutok lang dito sa Cignal Channel 1 at sa TV5 para lagi rin kayong updated kapag nag-live na ang Idol in Action tuwing 10:30 ng umaga dahil malay ninyo kayo na ang sunod na mapipili sa tulong ni Idol hatid ng ATC.
Dumako na tayo sa ating pangalawang random tulong para sa year 2021. Random dahil kung sino po ang mapipili doon sa mga nagpadala ng mensahe at numero sa pamagitan lamang po ng pagturo nitong daliring ito at yung mataon, itong daliri ko doon sa nagpadala, siya na yon ang maswerte. And fire! Sino yan?
Si Princess, Idol.
Princess! Oh, napakagandang pangalan. Okay. Si Madam Princess, tawagan na natin. Madam Princess, Happy New Year! Anong tawag sa inyong dalawa?
Bearer of good news.
Oh, sabay pa sila, parang makambal. Sila, parang kambal silang dalawa. Okay. Nasaan na si Ma'am Princess? Oh. Ma'am Princess!
Ma'am Princess.
Hello po, Sir Raffy.
Happy New Year!
Happy New Year, Sir Raffy!
Ma'am Princess, taga saan po kayo, madam?
Baler Aurora po.
Aurora, Baler Aurora. Congratulations, meron po agad kayong 5,000 pesos. At, ma'am, ano ba yung paboritong manok ng bayan?
Thank you po, Idol. Uling Roaster! Sobrang sarap! Pasensya na!
Kasama pa yung baby cake. Congratulations! Meron ka ng 5,000 plus Uling Roasters. Madam, Happy New Year muli. God bless. At meron po tayong accomplishment report.
Maraming maraming salamat. Natanggap ko na po yung napanalunan ko sa random tulong at saka itong Uling Roaster. Sumobra sa sarap, pasensya na.
At ngayon, dumako naman tayo sa ating pangatlong random tulong. At itong dalawa, anong tawag sa inyo?
Bearer of good news.
Oh, di ba? <laughs> Now, si Yumi, papaandarin yung ruleta sa ating cellphone na kung saan tumatakbo mabilis yung mga nagpapadala ng mga mensahe at kanilang mga comments at cellphone number. Now, Pong Yuki, anong meron dyan? Anong pangalan?
Si Michael, Idol.
Michael.
Yes po.
Yes. Pakitawagan agad si Sir Michael. Babatiin ko agad yan ng Happy New Year at 5,000 pesos. Yung numero, tumutugma. Siguraduhin natin tumugma. Okay. Okay, sige. Fire. Pindot. Hello?
Hello.
Sir Michael, congratulations! Happy New Year! Panalo ka ng 5,000!
Hey! Ito po, Happy New Year! Happy New Year po.
Happy New Year. Sir Michael, taga saan po kayo?
Taga Valenzuela po.
Valenzuela, malapit-lapit lang, kapitbahay na halos.
Valenzuela. Apo.
Okay. Sir Michael, ano ba yung paboritong manok ng bayan?
Uling Roasters, sumobra sa sarap, pasensya na.
Ayun! Congrats! 5,000 pesos bago mag 3 p.m. Andiyan na po sa inyo. God bless. Happy New Year ulit. Ingat palagi. Yes, yes, yo! Level up na tayo sa 25,000 pesos grand tulong. Hatid pa rin ng SOSI, ascorbic acid at non-acidic na vitamin C ng ATC. Mabibili sa lahat ng butika nationwide. Social na social ang pangalan, SOSI. Pero pangmasa po ito, abot kaya sa inyong mga bulsa. Dahil 350 lamang, pero siksik liglig pagdating po sa proteksyon ng inyong immune system. I-dial na natin itong 25,000 Yuki, go ahead dial at Yumi. Siguraduhin na tumutugma yung cellphone number dyan sa iyong listahan. Sa cellphone na dinadial ni Yuki, siguraduhin na hindi yan boyfriend niya o papa niya o kung sino pa man yan. Kailangan talagang yun na yun yun. Yung nagpadala ng video. At kailangan yung nagpadala ng video, nanonood ko, hindi. Disqualified. Agad-agad. Okay. And now, dial.
Anong panggap?
Yung pinag-inuman po nila.
Pinag-inuman.
Hello? Hello? May nagrereklamo po sa inyo. Yung pinag-inuman nyo daw po kagabi nakakalat sa harap ng bahay nila.
Sir Raffy, nanonood po kami.
Yes! Okay, si Girlie, isang labandera ng Santa Rosa, Laguna. Panoorin natin yung kanyang video.
Ako po yung humihingi ng tulong para mapagamot ang aking anak. Baby pa siya, may luslos na po. Matagal na po, malaki na po kasi yung itlog niya.
Sir Raffy, tulong mo ako po.
Ma'am, bago mag 3 p.m., nandiyan na po yung 25,000 pesos sa inyo. Congratulations po. Happy, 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 happy New Year po. Okay.